Yun, good morning, good morning, good morning mga bossing. So andito po tayo ngayon sa Bocaue Pet Tiangge mga boss. Ito ang ating idol.
Oy, idol. Bata mo ako, tol.
Ayan, ano, ano natin? Dala natin ngayon dito sa Bocaue, idol.
Ito, meron tayong dalang pusa. Saka aso.
Pusa. Ay, tara, tara. Ito, malupit to mga bossing. Ayan, oh.
Idol, ito, idol, oh.
Mm. Wow. Anong lahi?
Seven months mahigit. Snow show daw, snow show.
Seven months. Snow show.
Oo, na pusa.
Ah, lupit mga boss, oh. Snow show. O, magkano asking natin dito sa snow show?
six five na lang yan.
six five na lang mga boss. Seven months. Babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Oh, baka masagi. Oh.
Lalaki, idol. Bigay ko na six five yan, budget meal lang.
Lalaki, malupit talaga to. six five na lang.
Tapos meron tayo dito ng Dachshund.
Dachshund.
Lalaki. Ay, ano babae?
Babae.
Oo, three months mahigit.
Yan.
six five na lang din to.
Ah, puro six five ah.
Rare yung kulay niya, rare bihira sa Dachshund to, kulay black.
Talaga. Ayan, kulay black.
Ito yung Shih Tzu natin. Going five months.
Yan, Shih Tzu.
Black and white. Lalaki. six five na lang dito, idol.
six five na lang din. Puro six five ah.
Balahibo, ang ganda. Oh. Puro six five lang. Ito pa, Choco.
Oh.
Quality pa, oh, Choco.
six five din.
Lalaki rin, oh. Oh, six five lang din, oh. Budget meal lang to.
Lupit ah.
Subscriber mo, may tawad pa.
Yan.
Kontakin nyo lang ako sa contact number ko, zero nine zero five, eight four four, six seven zero nine. Don Matmat yung messenger ko.
Iyon, oh. Oh, baka may babatiin pa tayo dyan?
Yan lang po. Ha?
May babatiin pa tayo dyan?
Binabati ko pala yung baby ko.
Bebe.
Oo.
Ayan. Baby one, baby two.
Baby to. <laughs>
Baby two. Ah, okay.
Thank you, idol.
Good morning, madam. Jason Pet po, mga bossing, oh.
Good morning, kuya.
Yan, nanawa na yung mga pang pangmalakas ang mga pumo.
Mga panlaban natin. Kuya, meron tayo available na isa, puppy, three months old.
Panlaban, oh. Papi. Oho.
Ah, creamy white ang kulay niya.
Wow.
Ah, lalaki.
Yo.
Green eyes, liver nose.
Wow, liver nose pa, ah.
Ayan o, balahibo niya.
Lago ng balahibo. Ayun.
Kuya, bigay ko na lang ito ng twelve K.
twelve K na lang.
Vaccinated na to, kuya.
Yan, mga bossing ko, ha. Napakamura na, twelve K na lang mga boss. Iba talaga dito sa Jason Pet, mga bossing ko.
Tapos meron tayong compact chow chow.
Compact chow.
Kung ayaw mo ng malaking chow chow, meron tayong maliit na chow chow.
Yan.
Ito ay male, solid blue tang, pure breed to, kuya.
Oho. Pure breed, mga bossing ko. Ayan, solid blue tang.
Lalaki.
Yun.
Kuya, bigay ko na lang ng eight five.
eight five na lang mga boss.
Meron tayong pop type. Nag-shed lang to, kuya.
Okay.
Lalaki. Bigay ko na lang ng seven K.
Lalaki naman. seven K na lang din doon mga bossing ko. Pax type.
At syempre, meron tayong corgi, kuya.
Corgi.
Pembroke Welsh Corgi, complete papers, complete vaccine.
Okay. Okay.
Babae, one year old na to kuya. With red mark.
Wow, may birth certificate. Ayan mga boss ha.
Ayan. Tapos may vet card to kuya.
May vet card pa.
Complete vaccine. Babae to kuya.
Babae pa ha.
Ang kagandahan dito, antay mo na lang ang second hit. Kasi second hit na siya first hit.
Wow. Oh, tama, tama, tama.
Ito siya, oh.
Ayan mga bossing oh.
Napakabait pa kuya.
Napaka, napakabait at napakaganda pa.
Saka walang issue. Shiny ang coat niya, no?
Oh, shiny coat mga boss. Magkano asking natin, madam?
thirty.
thirty.
Pero sa thirty K, pag subscriber, ibibigay ko ng twenty-five mil.
Ayun mga bossing.
Kaya kailangan mag-subscribe ka na.
limang libo agad yung na, ayan oh.
Kung interesado ka, mag-subscribe ka, screenshot mo, tsaka ka tumawad ng twenty-five. Nakita mo lang yung boses ko, twenty-five yan.
Ayan mga bossing ko ha. Ayun.
Wala ka na intindihin niya kasi alagaan mo na lang yan.
Ayun. Wala lang intindihin. Ayan oh.
Ayan, kuya, meron tayong Pomeranian, young adult, uh, one year old.
Okay.
Ayan, babae. Baba mo nga, be. Ayaw niya nang nakano. Ayan. Triple coat to, kuya, babae. Bigay ko na lang ng fifteen K.
Yo, fifteen K na lang mga bossing ha.
One year old. Ready to breed na.
Wow.
Ayan. Meron tayo Shih Tzu lalaki. Ito, babae, mahogany. Kuya, pag subscriber, four five lang each.
Ayan mga bossing ko, napakamura na oh.
Hanggang doon na lang tayo sa four five. Pero ang asking niyan is five five.
Ayo.
Kuya, meron tayong Shih Tzu na liver.
Okay.
Ah, uh, liver nose to, kuya, ha.
Liver nose.
Lalaki, bigay ko ng five K.
five K na lang mga boss.
five months na, kuya.
Yan.
Ito, kuya, dumalaga, naghihit na.
Oh, nag-hit na.
Babae, bigay ko na lang ng thirteen.
Yan, thirteen K na lang.
Breeder age na, breeder size.
Yan oh. thirteen K na lang mga boss.
Kaya, kuya, sa pusa tayo.
Yan, at may mga pusa pa. Yan.
Kaya may available tayo, Turkish Angora cat.
Turkish.
Yes, island born.
Wow, so from Turkey pa yan ha.
Yung parents, kuya.
Turkish, yung parents. Ayan.
Pero to, island born.
Island born.
Ito ay lalaki, fluffy.
Oho.
Ah, uh, bigay ko ng twelve K, basta subscriber, twelve K na lang.
Ayan mga bossing ko, twelve K na lang basta subscriber kayo ha.
Super fluffy.
Kaya ano pa hinihintay nyo?
Walang issue.
Subscribe na mga boss. Ayan oh.
Meron din tayong Maine Coon.
Maine Coon.
Lala, babae. Ay, nagugulat lang.
Ayan oh.
Dahil ayaw niya sa manok eh.
Maine Coon. Ayaw niya sa manok.
Meow!
Ayan.
Ayan, ready to breed na to. Bigay ko na lang ng twenty-five.
twenty-five mga bossing ko sa Maine Coon.
Ayan o.
Ayan, zoom mo na lang yung face.
Yan, oh. Oh. Ito pa.
Ang ating Siberian Persian, kuya, babae, bigay ko na lang to ng ten K.
ten K Siberian, mga bossing ko, ha.
Ito po, ah, Ragdoll, Choco Point.
Ragdoll.
Choco Point. Ayan. Kuya babae, ten K ko na lang din ten K.
ten K na lang din. Ayan, mga boss.
Ito naman French Bulldog natin, kuya.
French Bulldog.
Proven, lalaki, two balls, bigay ko ng fifteen K. Pero pag subscriber, twelve na lang.
Ayun, mga boss. Ganon kababa dito sa Jason Pet, mga bossing ko.
Kuya.
Ano, baka may babatiin ka, madam?
Siyempre, shout out sa mga viewers, sa subscriber ng Redsweet T V.
Yan. Ayun.
Ah, more pa, para more buyer din. Thank you, kuya.
Iyon, oh. Salamat, madam. At eto nga po pala, mga boss, yung number. Ayan, so pwede po kayo nga tumawag, mag-text anytime, at kahit anong oras po rito, mga bossing ko. Jason Pet.
Basta wag lang makikipag-chatmate, ha?
Ayan.
Kailangan buyer.
Kailangan buyer.
Pero kasi minsan chatmate ako.
<laughs> Chatmate. Ayan, mga bossing, yung number, ha.
Baka masisante ako ng Kuya Jason.
Baka masisante. <laughs> zero nine six two, eight seven zero, six four two four. At ito po, ha, zero nine three two, three seven zero zero, three five nine.
O, diba? Ang bait, oh.
Ay, napakabait nito, ha. Oh, ayan, mga bossing ko.
Wala ka, yung kuya, yung kuko niya, nakatago pag tatawagin.
Nakatago. Ayan, oh. So, ayan, madam, maraming salamat po, ha.
Salamat, kuya.
Ayan, good morning, Kuya J C.
Good morning mga ka-Red Sweet. Ayan, nandito tayo ngayon sa Bocaue Pet Market. Uh, para i-update yung mga alaga nating, dala nating aso ngayon.
Iyo. Yeah.
Ito, meron tayong dalang mga deep red na poodle.
Deep red na poodle.
Oh, toy poodle, ito. Dala ito.
Oh, ayan, mga toy poodle.
Ayan, deep red talaga. Oh, ayan, oh.
Ayan, oh.
Solid talaga yan. Ito, toy poodle, going five months.
Solid, mga boss. Ayan, oh.
Ito, apat available natin. Dalawang lalaki, dalawang babae.
Yun.
Ah, ito yung dalawa. Tapos ito pa yung dalawa.
Magkakapatid.
Ah, ito dalawang female. Yung una, dalawang male. Ito yung dalawang female.
Aha.
Ayan.
Okay.
Ayan, dalawang female naman to. Ayan. Light, deep red. Tapos yung dalawa, deep red.
Deep red.
Ah, diyan, bigay na lang natin dyan mga ka-Red Sweet. ten K na lang isa. May box and deworm na yan.
Wow. ten K na lang isa, mga bossing ko, ha.
Ayan ah. Ah, ten K na lang, ten K. Tapos meron pa tayo dito Chihuahua male.
Chihuahua.
Oh, going five months, apple head. Ayan ah.
Yan, oh, mga bossing ko, ha.
Liver nose pa yan.
Liver nose, apple head.
Oh, ayan, apple head. Ayan, ito yung size niya. Ah. Malitan talaga, going five months.
Yan, oh.
Ayan. Dito, bigyan na lang natin dito, ten K na lang din.
ten K na lang, mga bossing ko.
Ah, ten K na lang din dyan. Tapos may isa pa tayong Belgian.
Belgian.
Ah, ito bago to ah. Ah, ito two months old. Ah, lalaki. Mexican line ah, ayan, size.
Yan, oh.
Ayan. two months old, male.
two months old lang, mga bossing. Lalaki pa yan.
Oh, dito bigay natin dito eight K na lang.
eight K na lang sa Belgian, mga bossing ko.
Oh, eight K na lang dito mga ka-Red Sweet ah. Ayan ah.
Yan, oh.
eight K na lang dyan.
Ayan, sa lahat ng gusto mag-avail, mga ka-Red Sweet, message na lang ako sa zero nine one zero, one three three, nine one nine four. Kuya J C po. For discount tayo basta mga subscriber ni Ka-Red Sweet.
Ayun.
Ayan, P M nyo lang ako. Madali tayong kausap.
Yun, oh. Salamat, Kuya J C.
Madali tayong tawaran. Mahirap nga lang kontakin.
Yo. Yeah. <laughs>
<laughs> Thank you po, thank you, thank you.
Good morning, bossing.
Yon, good morning boss, no. Bali mayroon tayong available dito na Maine Coon kitten, tatlot kalahating buwan.
Maine Coon. Yan.
Yan.
Laki.
Laki, three months ano lang to, iniyap. Tatlot kalahati.
Lal lalaki pa yan, ha?
Dalawa to, lalaki available. Lalaki pa to, kitten pa to. As in kitten pa talaga.
Kitin pa yan, ha? Ayan, lalaki ng ano, big bone.
Ito yung pag lumaki parang aso.
Parang aso. Yun, oh. May pusa na, may aso pa.
Yes.
Yan.
Ito ano, bigay ko na lang to ng twenty-five K each. Dalawa to available.
twenty-five K, kasama kwintas.
Mm. Ah, uh, pwede naman, pwede natin freebies yan.
Pwede naman. Ayan, oh, kasama kwintas. eighteen K, mga bossing, ha?
Quality. Dalawa yan na yun, guys, available.
<laughs> Dalawa. Ayan, mga bossing, ha? Ayan, oh.
Tatlo't kalahating buwan lang yan, guys, ha.
Magkapatid, magkapatid.
Kapatid.
Ayan, mga bossing ko, oh.
Quality. Tapos,
twenty-five K, isa.
yan. Tapos meron tayo available na exotic Persian.
Exotic version.
Oh, ito, bigay ko na lang to three five, negotiable pa.
Budget meal, three five na lang mga bossing ko.
Budget meal lang. Yan.
Ayan, oh.
Ito, male to male.
Male naman.
Tapos, ito yung female natin. Maine Coon, dalawat kalahating buwan naman to. Ito naman yung female natin. Ito yung female natin na Maine Coon, dalawat kalahating buwan.
Yan.
Dalawat kalahating buwan lang to guys ha.
Yun, malalaking bulas.
Ito, bigay ko na lang to ng eighteen K, negotiable.
eighteen K.
Female to guys, female na Maine Coon to, female.
Ayan, mga bossing ko, ha. Eh.
Pwede nyo i-partner to dito sa puti kasi hindi naman sila magkapatid eh, no?
Yun, ang maganda dyan.
Yan. Dalawat kalahati.
eighteen K na lang mga bossing, oh.
Yon, uh, ganun pa rin. Pwede nyo akong kontakin sa contact number ko, no? zero nine seven zero six seven three one five six. Pwede nyo rin ako i-P M sa messenger ko. Vincent Ongko yung name ko.
Yun.
Yun lang, magandang umaga.
Ayan, good morning mga bossing ko. Ayan, oh. So, ano yan mga nahawak mo na yan?
Morning. Ah, Sharpei po. Kaya Red Sweet.
Sharpei.
Eto, sariling breed natin to. Kaya medyo mura.
Sariling breed. Ayan, oh.
Bigay ko ng ten thousand, negotiable.
ten thousand na lang yan mga boss.
Babae at lalaki.
Ayan, oh. Kulubot.
Apo, kulubot. Going two months, may bakuna, may deworm.
Going two months mga bossing ko, ha.
Saka itong mga husky natin, bigay ko na lang ng eight thousand.
Ayan, oh. Husky. eight thousand mga bossing ko, husky.
Lalaki, all male.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Two months, may bakuna.
May bakuna na, ha.
Oh, ito, makakapal balahibo niya, no?
Oh, ha.
Two months. Hindi lang naligo to, oh.
Same price, same din yan, same price.
Same, same.
Ayan, ten K.
Wala nang ligo, maulan eh.
Wala nang ligo.
Oo.
Yan mga bossing ha, ten K lang Ang isa dyan mga bossing ko.
ten K.
O, yung number natin.
Ang number ko, zero nine zero nine, two five nine, eight three three five.
Ayun.
Kahit madaling araw, sumasagot.
Okay, at papatawarin nyo kahit walang kasalanan.
At papatawarin ko kayo kahit wala kayong kasalanan.
Ay, yun ang sinasabi ko. Salamat.
Thank you, thank you. God bless.
Good morning, Boss Skipper.
Good morning po, Sir Redsweet.
Ayan, oh.
Magandang araw ng Biyernes na kulimlim.
Yan, makulimlim, nagbabadya.
Maputik ang ating makulimlim at maputik dito sa ating pwesto sa Bocaue.
Yan. Ayan, update tayo sa mga dala ni Boss Skipper.
Yes, sir. Opo, ah, apat lang po dala ko.
Oho, apat lang.
Tatlong aso, tsaka isang pusa.
Yan.
Iniwan ko po iba sa bahay kasi ano eh, siyempre hindi natin alam kung ano eh, di ba?
Yung oras. Biglang umulan.
Ah, siguro sa grotto ko nadadalhin yung iba. Pero anyways po, ah, meron tayo ditong tat- tatlong bully to, tatlo na lang natira.
Tatlo, tatlo na lang.
Lima to eh, nabili na po yung dalawa.
Aha.
So iniwan ko lang yung isa. Ito sir ay Mer. Dalawat kalahating buwan na po sila. May deworms na sila tsaka vaccines. Ito napakaliit nito isang to, lalaki. Ang ganda, Mer.
Lalaki.
Bigay ko lang po ito.
Merle.
Ang benta ko talaga rito sa Mer is fifteen thousand.
fifteen thousand.
Isa. Binibigay ko lang po ito ng nine five.
nine five na lang.
Mabilisan na lang po, nine five.
Mabilisan na lang, ha?
Opo. Meron na itong deworms and vaccines.
Wow, yan ang importante dyan.
Ah, tsaka ano sila, ah, tawag niyan. Ah, ayan, oh, bochog.
Mala, malala, oh, yan, oh.
Kaya na lang.
Ah, ito yung isang kapatid niya.
Malalapad.
Lalaki rin pero mas malaki. Ayan, oh.
Oo nga.
Mas malaki. Brindle naman to. Me- meron pa isa sa bahay na brindle.
Brindle yung tawag.
Ganito rin, malapad dito katawan. Iniwan ko muna. Mabigat eh.
Mabigat.
Ako lang mag-isa eh.
Ha.
Lalaki rin po ito. Ayan.
Yan, oh.
Ang benta ko rito talaga is ten K.
ten K.
Binibigay ko lang ng seven thousand five hundred peso.
Yan, oh. Napakababa na, oh.
seven thousand five hundred. May deworms na siya tsaka vaccine.
Mediworms na mga boss. Yan, oh.
Lalaki, pocket bully.
Packet. Yan, oh.
Pocket. Nalapad pa to.
Lalapad pa.
Oo.
Magmamasil-masil.
Ay, yun ako sigurado po yan.
<laughs> Oo.
Kasi nasa jeans naman talaga ng bully yan eh, di ba?
Magmamasil-masil.
Ito po yun. Tapos meron tayo rito isang uh, poodle.
Ito. Ito, poodle mga bossing.
Oo po.
Hypoallergenic.
Yes, hypoallergenic. Four months na po ito.
Four months.
With the worms and vaccines.
Ayan. Liver nose.
Triple. Yes, yan po. Liver nose. Ayan, no? Bira po yung liver nose. Tsaka malakas ang lahi ng mga ganyan.
Yan. Malakas ang dugo nila.
Oo, tapos triple coat. Triple coat yan. Binibigay ko lang po ng ano, twelve five.
twelve five na lang mga boss.
fifteen K, bigay ko lang ng twelve five. Ngayon kung sakaling tatawaran, sige po, tingnan natin.
Pwede.
Basta kaya.
Basta kaya.
Basta yung kaya natin.
Yan, oh.
Basta, basta kay Red Sweet.
Yun, oh.
Ayan. Yan. Kunin nyo na po, nag-iisa na lang.
Solid yan mga boss, oh.
Meron pa ako sa bahay eh. Dalawang deep red.
Mayroon pa.
Hindi ko muna dinala. Baka sa Sunday sa grotto.
Sa grotto na lang, ano. Makita na lang ninyo mga bossing.
Yes po.
Deep red. Maganda rin yun. Ito, cream.
Ito cream, opo. Ito kaping may chocolate, may ano, may gatas.
Cream. May gatas, ayan, oh.
Yung dalawa ko nasa bahay na deep red, mga teacup yun, maliliit po yun.
Mga teacup, maliliit naman.
Super, kalahati lang nito.
Yan, oh.
Maliliit po talaga yun. Tapos, meron tayo dito nag-iisang pusa na dala.
Pusa, ang sarap ng higa-higa, oh.
Oo, mabait ito. Babae po ito. Uh, blue choco na exotic. Female siya. Ang benta ko rito ten K, eight five.
Aha.
Pero ngayon, binibigay ko lang ng five five.
five five na lang yan mga bossing ko, oh.
Sagad na yon, five five. Ayan, napakaganda po niyan. two months.
Yan, mabait.
Exotic ako po.
Ayan, oh.
Mabait yan. Babae. Babae po yan. Ito, tawag dito, sa bahay, meron pa tayong pusa doon na British long hair.
Meron pa.
Kulay blue.
Yan.
Sa Sunday ko dadalhin. Maganda po yon.
Iyon, oh. Abangan yung mga bossing ko, ha.
Uh, maganda yon.
Iyon. Ayan yung number natin, Boss Skipper.
zero nine nine one, six five two, seven zero seven zero.
Iyon.
Ah, para po doon sa mga mag-i-inquire, paki-contact po yan sa akin.
Yan.
Mag-i-inquire po tungkol sa ano, no?
Pusa, poodle,
Pusa, sa aso, lalo na sa poodle.
aso.
Oh.
Yan. Okay, mga bossing, ha. Oh, ayan, isang magandang umaga, Boss Skipper.
Uh, magandang umaga po, Red Sweet.
Salamat.
God bless po.
Oh, good morning, bossing.
Morning, boss. Meron tayong chow chow.
Ayan, mga chow-chow naman sa mga naghanap ng chow-chow dyan, oh.
Babae lalaki ito, bear type yung lalaki. Yung babae, lion type.
Yan.
Mura lang yan.
Magkapatid.
Oo. Babae lalaki yan.
Ayan, oh.
Saka ito, chow shepherd.
Yan, oh. Ay, magkano asking natin nung nauna?
Lalaki. Dito, six five isa.
six five isa, mga bossing ko, ha.
Ah.
Oh, dito.
Dito, seven K.
seven K.
Shepherd, chow.
Ayan, oh.
Saka pum.
Mga pom.
Pick up. seven K isa, dalawang babae, isang lalaki.
Ayan, seven K din. Kahit sa babae, seven K din. Ayan, mga bossing ko.
Same price lang. Saka may isa tayo Shih Tzu.
Shih Tzu.
four K babae.
Oh, ayan, budget nila. Mga boss, ha. Oh.
Negotiable pa lahat yan, boss.
Negotiable pa. Ganon kababa.
Ito, F B natin.
Ayan yung F B ni bossing. Ayan, oh. Si Tekbu Lucas.
Tekbo Lucas.
Yung number.
zero nine five zero nine zero six one seven nine six.
Ayun. Okay.
Thank you, boss. Good morning.
Gandang umaga. Maraming salamat, boss.
Yan, good morning mga bossing. Yan, si Kuya Ace.
Yeah, good morning ya.
Yun, mukhang marami tayong dalang mga alaga, Kuya Ace, ha.
Marami tayong available ngayon.
Marami available.
Ito ya, meron tayo dito, Princess Type.
Oy, ang ganda.
Five months old, complete vaccine na din to ya.
Complete vaccine, five months old. Parang ano ah, stop toys.
Opo. Dito ya, bigay ko lang dito ng five five na lang po.
five five na lang, ganun kamura. Mga bossing ko, tingnan nyo naman ha.
Vaccine.
Complete vaccine for only five five na lang dito kay Kuya Ace. Malupit talaga to.
Tapos meron pa tayo dito, four months old lalaki.
Malupit talaga magpresyo to. Eto. four months old.
Ay, babae pala to, babae.
Babae.
Ayan, babae. Dito ya, bigay ko lang dito ng four five na lang po.
four five na lang. Babae pa yan ha.
Babae.
Yan mga bossing ko.
Ito, meron tayong mga solid black.
Oh, yung mga solid black.
Solid black. Female din po sila. Dito.
Female.
Bigay ko lang dito ng four five naman po.
four five na lang din.
four five na lang tayo dyan.
Iba talaga si Kuya Ace ha.
Tapos ito, meron pa tayo Shih Tzu ulit. Madami tayong available na Shih Tzu.
Ang daming Shih Tzu. Inubos ni Kuya Ace yung mga alaga niyang Shih Tzu.
Ayan. Dito yan, bigay ko lang dito ng four thousand naman po, babae din.
four thousand na lang mga bossing ko. Babae pa yan ha.
Babae din yan. At ito, meron tayo dito mga Pomeranian Chow Chow.
Pomeranian Chow Chow.
Dito sa Pom Chow natin, four thousand na lang din po.
four thousand na lang mga bossing ha. Pomeranian X Chow Chow.
Yan. four thousand na lang tayo dyan. Tapos ito, meron pa tayo dito Pomeranian.
Oh, ito. Solid na Pomeranian yan.
Dito sa pom natin, babae. Malapit na din to mag-hit.
Malapit na.
Dito, bigay ko lang dito ng six K.
six K na lang mga bossing, malapit na mag-hit. Jackpot ang makakakuha niyan. Ayan oh.
Tapos stud nyo na lang yan.
Oh.
Tapos dito meron ta, ito mga available natin na mga lalaki.
Lalaki.
Yan. Dito sa mga lalaki natin dito, bigay ko lang dito ng five five.
five five sa mga barako naman. Ayan oh.
five five na lang tayo dyan. Tapos ito, meron pa ako dito, isang Belgian.
Oh. Wow, Belgian.
Babae. May isa ng five in one vaccine, dalawang deworm. Dito ya, five five na lang din ako.
five five na lang mga bossing ko. Oh.
five five na lang tayo.
Belgian.
Belgian. Kasi ito, meron na ako dito mixed breed lang ng Golden Lab.
Golden Lab.
Golden Lab natin, bigay ko na lang dito ng three five na lang.
three five na lang mga boss sa Golden Lab. Ang lalaki. Ayan oh, ang tataba.
three five na lang po tayo dyan. Tapos ito, meron din tayo mixed breed ng Belgian, pati ng German.
Ayan oh. Belgian German naman yan.
Yan. Male and female, meron din ako dito.
Aba.
Dito, bigay ko lang din ng three five.
three five na lang. Ayan mga boss ha. Malaki yan ha. Malaking bulas yan.
Large breed.
Large breed.
Ito, meron tayong available na Bengal.
Bengal.
Lalaki, bigay ko na lang dyan ng ten K na lang.
ten K na lang sa Bengal cat.
Tapos ito, meron tayong British Shorthair.
Oh, British.
Babae naman yan. Sa British natin, bigay ko lang ng six five.
Okay. Yo, ganun ka.
Yan.
Talagang bagsak presyo talaga dito kay uh, Kuya Ace.
Yun, meron tayong available na miniature poodle.
Oh, may mga pud-, may poodle. Ayan, miniature poodle.
ten months old, complete vaccine na din yan.
Ayan.
Pares silang lalaki.
Okay.
Bigay ko lang dyan ng four thousand naman.
four thousand na lang.
Ah, four thousand na lang yan. Complete vaccine.
Napakamura na talaga. Complete vaccine na yan, ha.
Tapos ayun, meron tayong dalawang Pomeranian din, parehas lalaki.
Aha.
Yan sa Pomeranian natin na yan, eleven months, proven na din yan. Mga barako yan eh. Bigay ko na lang dyan ng six five.
six five na lang.
six five na lang tayo dyan.
Napakamura na mga boss, ha. Oh.
Tapos meron tayo doon available chow chow.
Malaki, malaki. Chow chow. Lapitan natin. Chow chow.
Ano, sa chow chow natin, bigay ko na lang dyan ng six five.
Wow. six five na lang. Ilang ano na to?
Ito, eleven months.
eleven months, mga bossing, ha. Chow chow. O yan, oh. Lalaki, babae. O, yan naman sa mga naghahanap ng mini pincher, mga bossing, ha.
Eight month. Ah, babae.
Babae.
Micro.
Yun.
Ah,
Magkano asking natin dyan?
six thousand.
six thousand na lang.
Ah, pero yung
Yan lang ba? Yan lang ba?
eto lang, naubos na eh.
Dala mo? Naubos na.
Ah,
So, ito si Kuya Michael, ha. Kontakin nyo lang si Kuya Michael sa zero nine zero six, eight eight six zero, two nine six sa mga naghanap ng mini pincher, mga bossing ko.
ah,
Hindi na talaga lalaki yan.
di na.
Yan na talaga siya.
Ah, naglandi na nga eh, pinalipas ko lang.
Ay.
Ah, first time.
Okay. So, ayan mga bossing, ha. First time.
Ah.
Salamat, salamat.